Umakyat na yung tropa natin para sungkitin yung kamansi. Kumakain ba kayo ng kamansi, mga tropa? Paborito namin yan. Nung mga bata pa lang kami, yan ang food trip namin lagi. Ang ating kamansi. Ano, kumakain ba kayo ng ganyan, mga kachamba? Ito naman ang ating Pops JP. Hinete muna ngayon ang Pops JP natin.
May racing tayo, racing.
Nagpa-practice. Ayun ang Kenny Vlogs, oh. Ayan, oh. Oh. Mga kachamba, lutuin muna namin to. Tapos, kain na na.
Ayan, change sinete.
Ayan. Ayan, nagpalit ng hinete. Gusto rin subukan ni Kenny Vlogs yung pamamaraan natin ng pagkudkod ng niyog, mga kachamba. To.
Pre, may kukwento ko sa inyo. Alam niyo ba nang dahil sa scatter, nakabili ko ng bike. Dati ko nakamotor. <laughs>
Scatter pa more.
Kain na kayo. Mga kachamba, yan oh. Galing sa Palniksay.
Kain mga kachamba, galing sa pangingisda, oh. Oh?
Oh.
Gutom na, gutom.
Yun oh. Yun oh. Ano sarap dyan. Sarap talaga magluto sa tatay oh.
Kamansi, oh. Sarap.
Gutom yun, gutom. Sumabak ba naman tayo sa sagihan na walang dalang bale.
Hindi, kumain ka.
Ganito na.
Yo mga kachamba, kain na kayo.
Kain ka dyan.
Babakbakan natin tong nahuli namin kanina, oh. Tsaka nagkamansi kami. Ginataang kamansi.
Ayoko nyo ah, bagong bunot ngipin ko eh.
Init.
Sarap.
Babakbakan natin to habang mainit pa. Kasarapan yan.
Pero parang masarap sumubo kahit konti.
Buka.
Ah, sabay pa ako sa kanila, sige, matagal pa naman kayo matatapos eh.
Ano?
Kain kayo mga kachamba, oh.
Sarap. Hindi kang kumain.
Ano lang physical, busin ko lang physical.
Ken.
Marin dyan eh.
Yung ano? Tuwanyog.
Boss Eli, ka ba?
Ayun po.
Susubo ako.
Galit-galit muna.
Susubo ako, nakakaingit kayo.
Sabi ang gutom.
Subo, subo.
Hindi, subo.
Pareso ng pagka. Gusto ko pang ulam araw-araw yung ganito eh.
Sarap talaga yung ganito.
Kami kung hindi baboy, manok. Palagay ko kung hindi mo na, may bawon tayong pagkain, hindi kayo mag-aaya ka agad. Sumabak ba naman kami, may tinapay, walang dala. Dami namin dinaan ng tindahan, hindi namin naisip bumili.
Pero kung maraming ano eh, hindi tayo aabot ng maraming lutang, hindi tayo aabot ng alas 12.
Ay, hindi. Kung nasundan lang nga yung dalawang, yung malaki na hulog na pare. Kahit dalawa lang, kung masundan yun, uwi na tayo eh. Pero at least, may tayo na, no? May tayo na sa'yo. Kahit
Kala ko magtutuloy-tuloy doon sa unang putok, ng unang pinupuan natin, ano.
ako man eh, kala ko tuloy-tuloy dun eh.
Sabi ko, ayos. Meron pala dito.
Madalang ang lutang. Ano na yung ano, ano na yung spot.
Gamit na gamit eh.
Kaya dumayo kanina lumusong na yun.
Wala suka natin. Tingnan natin. Puro-puro yan. Suka pa natin. Natural lang, no?
All natural.
Tahimik ang mga itik.
Ibang matahimik eh.
Galit muna.
Kanin pare. Buwakal. Ito.
Upo ka na dyan.
Ito.
Kuha pa.
Ayan.
Ibig sino? Meron ito, maraming pa sabaw to ah.
Thank you mga kachamba.
Ito, maraming pa sabaw.
Mga kachamba.